Ayan. No, no. Yun, no? one zero. Mga katangay. Mm. Yeah. Plus kinilaw. Yun, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga katangay. Ayan, panibagong araw, panibago, panibagong vlog tayo ulit. At siyempre, salamat sa Diyos at binigyan tayo ng magandang panahon. Kalmang-kalma mga katangay. Ayun, siyempre maraming salamat sa patuloy na suporta sa amin mga katangay, sa inyong walang sawang pagsubaybay ng ating mga vlog. At yun, sa araw na ito ay tara, lao tayo. Kasama natin.
Yun, mana tayo yun mga tangay.
Ayan, mga Jack.
Yun. Kapitan pa rin.
Walang kapitan-kapitan ngayon. <laughs>
At mamamana.
Bawi diretso.
Kasama natin Jimboy.
Ay, magandang umaga sa inyo mga katangay.
Diretso bawi.
Ayan. <laughs>
Ay, ay tayo Jack, diretso ba mamala?
Ayun, tara mga katangay, paalis na tayo. At yun, samahan nyo kami. Sana iswertihin tayo ngayong araw. Pagkaluban tayo ng biyaya ng ating may kapal. Ayan, oh. Tara, let's! Yun, nandito na kami sa area mga katangay. Yun, dito kami, bumalik kami sa pinamana, pinamanaan namin kahapon. Medyo malinaw-linaw na yung dagat. Kahapon, grabing labo. Tangay Randy kahapon, nasa koron, hindi nakasama. Ano tangay Jack?
Okay.
Ano, ano tawag?
Ano tawag siya?
Ay, mamana tayong gabi o ngayong araw. At muli naman tayong nagsasama-sama. Buong primitive na.
Hindi mo, hindi, hindi mo rin mapanayan ng araw. <laughs> Abo. Prepare muna kami mga katangay. Yo, ready na mga katangay, ready. Ready na. Tangay Jack, camera natin. Wala kami tangay Randy mamala.
Let's go!
Sayang. Di ba na?
Ang tango katangay, kalaki sana.
Ay!
Sana.
Tama na. Ay, lubid, lubid.
Kuha.
Buwa din. Buwa din mga tangay. Ilagay natin sa ano. Barko-barko, kay daming pating. Grabe. Biray mo na tangay yung kon. Yes.
Laki.
Lagay natin dito sa tagat mga tangay para safety.
Pareda. Pareda. Puro good size yun.
Tatlo.
Oh, puro good size. Kanila nga siya ko.
Kala ko dalawa eh.
Tatlo.
Sayang, may dalawa pa sana mga katangay. Tatlo.
Sayang, tatlo yun sa kanila ang tawag ko.
Truck buwan pa na ako. Biray mo na.
Kaya.
Diyan lang din na. Diyan lang din pala. Sabi niya, eh, meron pa.
Ayun mga katangay, sumampa muna kami. At siyempre magsasayang muna kami. At ito na ang aming uli.
Ulit ko lang.
Ayan o, nakalagay sa tubo.
Nakalagay sa to. Pakilagay tangay.
Yeah.
Kaya mga katangay, nagdala tayo ng tubo para safety.
Safety na safety na ito na.
Okay, ubos na natin para
Ayan, sa ilalim mga katangay, di makita. Yan.
Oh. one zero.
one zero.
two zero.
Ang dami mga good size ah. Yan lahat mga katangay, medyo marami-rami ngayon huli natin. Kalalaki pa. Ayan.
Uy. Natangog ba ni mo dong?
Ayan. Nauna ko naman ng kulot na video.
Yan. Walang damage mga katangay. Tamaan ni tangay ko ng size pero tanggal ang mata. <laughs>
sarap lang yung ano niya eh. Nakaharap.
Ito ang walang damage mga katangay oh. Pero upak. <laughs> Nabitas. <laughs> Tayo tayo tangay Jack. Nangina na.
Yan, siyempre.
Yun.
Yun, dunggo muna kami dito mga katangay, magluluto. At ito yung huli natin. Ngayon, yan. Yun. Yun mga katangay, yan. Dito kami sa ano, sa tabi. Magluluto kami at yan, magpainit muna si Tangay Jack. Magkakape muna kami. Yan. Ito lang yung lutuin natin mga katangay, yung dalawa. Yan, laki oh. Hindi na yan maubos. Oh. Aray, aray.
Sarap naman tong kapihan.
Kape, kape, kape. At pagkatapos natin kumain, magkain mga katangay, balik ulit tayo sa pagsisid. Kaya yun. Na makachamba uli. Nakakita sana ng tangigi, Tangay Jack, kaso lang
Hindi ko rin nakita.
hindi nakita ni Tangay Randy. <laughs>
<laughs> Sige lang toro. <laughs>
Yun mga katangay. Iwa-iwa na natin yung ating sasabawing isda. Ito, legte.
Taba yan.
Magano lang tayo. Sabaw tsaka kilaw. Gas, laki. Yun oh. one zero. Yan mga katangay, tayo ay mag ano ng kinilaw. Yan.
Hirap naman itong kainan.
Ah.
Hindi. Hindi. Di na boy!
Agay ah, agay ah.
Mapatay.
Agay ah.
Hindi. Gihiwa-hiwa na mga katangay. Kinilaw.
Pang sashimi ba?
Terus, kunapay katong samyang. Oh, samyang. Bisa to? Katong gipakain sa atin sa Sarabas.
Sashimi.
Sashimi.
Lami eh.
Surbol yan.
Mapapatalon ka sa sarap.
Mm.
Sa hanghang ba?
<laughs>
Talon nga si Badyo.
Talon.
Boy. Kilaw si boy. Kilaw si.
Kaya dyan eh.
Yari si dia, yari.
Saya tanya aja.
Huh?
Ayan.
Nandito pa tayo kaning.
Kilaw-kilaw lang.
At magbili pa tayo. At susunod tayo ng ano.
Kinilaw naman.
Okay.
Hmm. Butas yun. <laughs>
<laughs> Nagapakalugkog, oh, makalinsing-kalinsing kita kay Jack Caldero ah.
Butas yung kaldero natin.
Panghalo sa kinilaw mga katangay.
Eh, parang totoo ah.
Patibay ng tuhod.
Aba.
Pang paano?
Patibay ng tuhod.
Ah.
Mm. Yan mga katangay, lagay natin yung sibuyas sa ano, sabawin natin. Wala nang pakulo-kulo mga katangay. Para largo pagkulo, largo luto. Ayan. At haluan natin ng mangga. Sinigang sa mangga, wala nang balat-balat. <laughs> Pang-asim. Iyon, no? Yun, luto na mga katangay yung ating sinabaw. Yan, linagay na lang natin dito. At nakalimutan namin nagdala ng dahon ng saging, kaya dito na lang tayo sa plywood. Yan, malinis din yan mga katangay.
Mm.
Yeah. Plus kinilaw. Yun, no? Are you ready to eat, mga kapatid? Atak.
Natak!
Ay, ata na.
At day!
Thank you Lord sa biyaya.
Kain po tayo mga katangay. Mm. Lami tayo kay gutom na. Mm. Kinilaw. Mm. Mga kapatungan. Sabaw. Mm. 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 Kinilaw.
Sarap mga katangay.
Mm.
Sarap. Sarap nilaw.
Mm. Sarap mga katangay.
Oh.
Sarap.
Yun, kain tayo mga katangay. Sarap na yak.
Sarap. Sarap ang kainan, mga katangay. Dahil yung ulam natin ay masarap. Bibte.
Ah.
Umilaw, lala po.
Ano ka mga tangay? Gusto.
Ano?
Ah, sabi.
Hmm, sabaw pa dito. Yak, sabaw yak.
Ano? Ha? Oh, eh, sa likod mo tayo. Kuha na lang.
Ikaw, sabaw.
Wala, ayoko muna.
Sarap eh.
Tambol. Mm.
Gusto mo ka na araw man, kumunda.
Hmm. Aw. No?
Sila Tangay Jack na lang naiwan.
Dalawa kami ni pare.
Yan mga katangay, tapos na uh, pagkatapos namin kumain, mamamana kami ulit kaso lang di na kami makapag-video, uh, palubat na kami. Yan, di na ubos. Tangay Jack, lagay mo sa kaldero.
Pare, buka ko yun.
Thank you.
Thank you. Thank you, busog na rin.
Busog na. Mamaya gutomin naman ulit tayo. Tara, sisid. <laughs>
Lampas ang kinain ah.
Wala ka pare.
Yun mga katangay, pangalawang dive namin kaso di na kami makadala ng GoPro dahil wala na yung GoPro namin, palubat. Yung may battery kami kaso hindi magamit dahil sira na mga katangay. Kaya wala nang GoPro to mga katangay. Pana na lang. Yun mga katangay, kami ay pauwi na yan. Di na tayo nakapag-video sa pangalawang dive natin dahil wala na tayong battery. At yun, maraming salamat.